Nagsampa na ng kaso ang Bureau of Internal Revenue laban sa mag-asawang Curlee at Sarah Discaya dahil sa hindi pagbabayad ng tamang buwis mula 2018 hanggang 2021. Ang BIR ay nagsampa ng kasong kriminal sa Department of Justice laban sa mag-asawang Discaya dahil sa mahigit na 7.18 billion pesos na tax liabilities mula 2018 hanggang 2021 na hindi sana madidiskubre, hindi sana mabubulgar kung hindi dahil sa flood control issue. Kinasuhan din ng BIR ang corporate officer ng St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui, na bigong magbayad ng 7.1 billion pesos na halaga ng tax liability sa mga Discaya, kabilang ang mga income taxes nila, gayon din ang mga buwis para sa mga luxury vehicle, documentary stamp at iba pa. Posible pang madagdagan ang kaso ng mga Discaya oras na matapos ang audit ng lahat ng mga construction companies na pag-aari ng pamilya Discaya.